Good day mga boss at welcome to my channel. Ngayon share ko sa inyo kung paano mag-ayos ng stuck up na electric fan. Tara, simulan na natin. Mga boss, linisin po muna natin yung blade pati blade guard. Linisin po muna natin para po pagbabalik mamaya. Ito rin po kasi ang dahilan kung bakit nag-stack up ang electric fan. Dahil meron po itong langis sa shafting at bushing. Kaya po kapag marumi ang blade at ang blade guard, papasok po ito sa loob ng motor at sa katagalan po ay matutuyo na po ang langis nito. Hanggang mag-stack up po ito at magresulta ng overheat. Kadalasan po, kapag nag-stack up po ang shafting at bushing, pumuputok po ang fuse nito. Kapag bago po ang unit, meron po siyang thermal fuse na nakakabit sa winding. Dahil ito rin po ang proteksyon niya kapag nag-overload dahil po sa overheating. 2 ampere fuse po ang kadalasan nakakabit po sa electric fan. Mga boss, hugasan na po natin lahat ng plastic parts. At baklasin na rin po natin yung fan motor. Mga boss, itabi po muna natin yung mga screw. Mga boss, ang fine thread po ay para sa bakal at ang pointed naman po ay para sa plastic. Mga boss, linisin na po natin blade, blade guard at motor cover.
Mga boss, punasan na po natin blade, blade guard at motor cover. Mga boss, itabi po muna natin at balikan na lang po natin kapag nagawa na po yung motor. Mga boss, testarin po muna natin. Mga boss, wala pong reading. Posible po na pumutok ang fuse nito dahil ang shafting at bushing ay stuck up. Mga boss, kung napapansin niyo po itong nakahiwalay na linya, ito po ay isa sa supply line. Ito po ay nakasiri sa fuse papunta sa common ng winding at capacitor. Mga boss, baklasin na po natin ang electric fan. Mga boss, tanggalan na po natin ng screw yung fan motor.
Ang stuck up po na shafting at bushing ay nasa bandang likod. Ito po ay sa swing gearbox. Kaya kailangan po natin tanggalin ang gearbox. Mga boss, natanggal na po natin. Kailangan po natin palitan ng bagong shafting at bushing. Mga boss, bibili po muna tayo ng shafting at bushing sa bilihan at gawaan ng electric fan. Sila na po ang maglalagay at magpapalit ng shafting. Tanggalin na po natin yung washer at spacer. Mga boss, ikabit na po natin yung bushing. Pati na rin po yung shafting. Sukatin po muna natin kung tama yung spacing sa loob ng motor. Hindi po dapat maluwag at di rin po dapat masikip. Dapat po ay tama lang po ang clearance ng spacing sa loob ng motor.
1 hour later.
Mga boss, ito po ay tinatawag na thermal fuse. Mga boss, idedirekta po muna natin para matesting.
Mga boss, testingan po ulit natin. Mga boss, may reading na po.
Yes!
Mga boss, tape na po natin. Ngayon naman po ay fix na po natin gamit ang cable tie. Mga boss, sa labas na lamang po tayo ng motor maglalagay ng thermal fuse. Para pag pumutok po uli ang fuse, hindi na po natin kakailanganin buksan po uli ang motor. Mga boss, tapos na po. Assemble na po natin yung fan motor. Huwag po natin kalimutan lagyan ng langis ang shafting at bushing. Pukpukin lamang po ng bahagya ang casing at shafting para ma-align po ito. Siguraduhin po na matiling na po ang ikot nito. Ibalik na po natin yung mga screw ng fan motor. Mga boss, ibalik na po natin yung gearbox.
Mga boss, ibalik na po natin sa stand. Mga boss, naglagay na po ako kanina ng thermal fuse. Kinonek ko po ito sa linya na pinakita ko po kanina. Mga boss, ibalik na po natin yung cover ng fan motor. At ilagay na rin po natin yung selector switch. Ngayon naman po ay ilagay na po natin ang blade guard holder.
Mga boss, ilagay na rin po natin blade guard at blade. Mga boss, testingin na po natin. Mga boss, okay na po. Sana po ay nakatulong ang aking video. Mga boss, kung nagustuhan niyo po ang aking video, huwag niyo po sanang kalimutang mag-like, share and subscribe sa aking channel. At pindutin ang notification bell para lagi po kayo updated sa aking mga bagong video. Mga boss, hanggang dito na lamang po at maraming salamat po.
Boss, if you learned something on my video, make sure to like, share, and subscribe to my channel. See you on my next vlog. Thank you. Thanks for watching.